O yan na mga kainday. Ba, sarap ng buhay, natutulog lang ang Senyorito Nestor. Naka-A C pa yan. Bukas, oh. Ayun. Matutulog lang yan dito sa bed ni Madam. Kasi umalis si Madam eh. Kaya siya lang matutulog dito sa bed ni Madam. Ako naman eh nakikihiga lang dito. Ayan. Pihiga lang tayo sa bed ni Madam. Abantayan natin na Senyorito Nestor. Kasi nalulungkot, wala siyang kasama. Eh, nakihiga na lang din ako. Kaming dalawa matutulog maya-maya. Parang kami yung may-ari ng bahay. Pero siya, yan, yan yung tunay na anak. Yan. Kaya ako, nakahiga lang dito sa bed ni Madam. Yan mga kainday, nakikita niyo, sarap ng buhay, di ba? Sana all, ganyan ang pusa. Oh, kita niyo, white pa yun sa pinya. Ang sarap ng buhay na Senyorito Nestor. Huwag mo lang niyang kukulitin at tiyak nakakalmutin ka niya pag mainit ang ulo niya. Kasi, kasi gusto niyang magpahinga. O sige na mga kainday, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung buhay ng Senyorito Nestor natin. Ingat-ingat po tayo palagi. Maraming salamat. Bye-bye!